Nakapasok na po ang ICC at ready nang ipalapa si Inday Sara at si Pangulong Duterte kung papayagan ninyo. Do you think tatahimik tayo? Hindi ako tatahimik. Tanginan nyo. Ayop kayo, kuting, Liza Smugs. Pagbabayaran nyo lahat ang ginagawa nyo sa taong bayan. Hmm? Hindi nyo kayang patahimikin ang mga bunganga namin dahil kayo ang patatahimikin namin. Malapit na yan, mga palangga. Kaya dapat kay Inday Sara, kumilos ka na, Inday. Binubudol ka na, ginagago ka na, binabalahura ka na, binabalahura nila hindi lang ikaw, kundi ang buong sambayanan sa pagnanakaw nila. Hindi mo ba nakikita, Inday? Ang ICC, sabi ko nga kanina, ay nakipagsabwatan na, nakipagtsikahan na sila, nakipagtulong na sila sa mga taga-Congress tungkol sa gagawin nila laban kay Inday at kay Pangulong Duterte. Lingid sa kaalaman ninyo, si Trillanes po ay aso na ni Liza at ni Tambaluslos. Siyempre, hindi nila ipopost. Pero dahil sa ating puting ahas, mga kababayan, kasama ng ICC team, okay? Si Trillanes ngayon na umiikot sa bawat sulok ng Pilipinas para kumuha o mangharas o magbayad ng mga testigo para magsalita laban kay Pangulong Duterte.
Subukan lang nilang hawakan si FPRRD, sisiklab talaga ang tunay na people power at hindi magugustuhan ni Kuting ang magiging resulta dahil siya mismo ang maaalis sa posisyon niya. Huwag na huwag silang magkakamali dahil pagsisihan nila ang mga naging desisyon nila.
Traidor
At hudas ang gobyernong ito, taong bayan at kasundaluhan ang kaharapin ng mga yan sa kanilang katrayduran. Sabi ko nga, huwag nila dagdagan ang galit o ubusin ang pasensya ng sambayanan at baka maulit ang pagpapalaya sa kanila.
Sabi
At baka masigit pa ang ipagkitang galit ng mga tao, mga mukha.
ang kapal ng
Hindi naman siya maging president kung hindi kay Inday Sara. Wala talagang utang na loob.
loob.
Subukan nila, magkakaalaman talaga.
Sige,
Subukan nyo na ipagkanulo si Sara at PRRD para magkaalaman na. Sa ating kaalaman, nasa Pilipinas na pala ang ICC. Lupit ng sagbuatan nila Tambaluslos, Remulla, Liza at Kuting. Traidor talaga ang galawan ng mga animal. Dahil nakipagpulong na pala ang ICC sa Congress sa gagawin nila kay PRRD at VP Sara nila kay Boying Remulla para hindi halata na planado nila ang lahat.
ay dinaan
Buti na lang at may mga taong buwis buhay na nagbubulgar ng mga ganitong kahayupan ng gobyerno. Ito ay dahil sa ayaw talaga nilang mawala sa pwesto at ang hangarin nila ay maghari-harian ng tuluyan sa Pilipinas.
no.
Sobrang kasamaan ng mga taong ito dahil wala silang pakialam sa mga tao at sa mga nangyayari sa bansa. Basta ang kagustuhan lang nila ay kamkamin ang pera ng bayan at manatili sa kapangyarihan.
Ang
Kasama ng ICC na umiikot at nag-iimbestiga sa buong Pilipinas ay si Trillanes. Naaso na rin daw ni Tambaluslos at ni Liza Smag.
ano pa nga ba
Naasahan kay Trillanes, gagawin niyang lahat ng kasinungalingan para madiin si PRRD. Kahit magbayad ng witness at gumawa ng kasinungalingan.
Kaya naman, ayon sa komento ng ating mga kababayan ay kumilos ka na, Inday Sara. Dahil binabalahura, binubutol at ginagago ka na at ang buong sambayanang Pilipino.
Pero lingid sa inyong kaalaman, mga kababayan, right? Lingid sa inyong kaalaman ay ginagawa na, nakapasok na po ang ICC at ready nang ipalapa si Inday Sara at si Pangulong Duterte kung papayagan ninyo. Ay buti na lang, mga kababayan, meron tayong puting ahas. Sabi ko sa inyo, hindi mapatatapos yung ating puting ahas. Dahil sa kahayupan ng gobyernong ito, pagtatraidor sa kanyang ka-unit team, okay, na baka hindi pa alam ni Inday Sara dahil mainit-init po ito. Actually, this is date, yeah, kasi send lang sa atin. Pero bago mag-break, okay, ang sesyon ng Congress, ano nangyari? Okay? Ayon sa ating puting ahas, Inday Sara, kung nakikinig ka, yung mga kampo ni Pangulong Duterte, baka hindi nyo pa alam kasi mainit-init itong ipinasa sa akin. Alright? So ngayon, dahil nga hanggang ngayong moment na ito, okay, dyan sa Pilipinas, ay nagtatrabaho na ang team, okay, ng ICC para idiin si Pangulong Duterte at Inday Sara kapag nakumpleto na nila itong kanilang operation, diba? Ang kanilang field operation, field work sa paghahanap ng pinagtagni-tagni, you know, ng mga ebidensya. Laban, syempre, hanap sila ng magdidiin talaga na pwede talaga nilang ipagkanulo si Inday Sara at si Pangulong Duterte. Ipagkakanulo talaga ni Kuting to at ni Lisa. So ano mangyayari, mga palangga? Eh, pag nakita na nila na ito, meron ng mga ebidensya laban kay Pangulong Duterte na pwede na ma-charge talaga si Inday at si PRRD sa sinasabi nilang crimes against humanity, then ano mangyayari? Okay. So mag-i-issue na ngayon ng warrant of arrest. O, di ba? Mag-i-issue na ngayon ng warrant of arrest. And hindi lang si Pangulong Duterte ang kanilang i-issuehan ng warrant of arrest. Plano po nila to. Plano ni Lisa talaga to. Para ipahiya si Inday Sara sa buong mundo ang mga Duterte. Kasi galit na galit si Inday Sara dyan. Ay, si Lisa kay Inday Sara. Di ba sinabi ko nga sa'yo, ay, lalo kay Pangulong Duterte, na sinasabi niya sa akin noon, nung kami ay BFF pa, pag nag-uusap kami sa telepono, lasing-lasing pang buwaka ng ina, di ba? Pinapapush niya si Kuting Jr. kay Pangulong Duterte para maging Agriculture Secretary. Tapos ngayon, Mga palangga, at sinasabi niya rin sa akin na si Pangulong Duterte is so baduy. Diba? Galit na galit si Liza kay Pangulong Duterte at kay Bong Go. Tandaan ninyo. Dahil kasama na si Sara dahil hindi pinapwesto si Kuting sa agriculture. Kasi ang intention pala nila noong 2016 pa lang ay mag-ipag-partner na sila sa smuggler katulad ng kay Michael Ma. Kasi mga palangga, kailangan nila ng maraming pera. Kaya maya-maya sila nagpapanalo sa loto din itong 450 billion na unprogrammed funds. Imagine nyo, kasi nararamdaman na nila na kapag ginipit nila si Sara at si Pangulong Duterte, pwedeng magkagulo. Dahil marami pang supporters sa Pangulong Duterte. Kaya nakakatakot to mga kababayan. Dahil ang presidente ninyo, ang First Lady Ahas ninyo, mga bangag sa pulburon. Alam niyo naman yung manifestation, yung pinapakita ng mga durugista, yung mga bangag ang utak. Di ba? Wala silang pakialam. Di ba? Wala silang pakialam kung may namamatay na tao. Wala silang alam kung nagkakagulo. Wala silang pakialam kung may nagugutom. Kasi wala na silang puso. Ang nananalaytay sa utak nila, yung kahibangan nila na kunin ang kunin ang pera ng bayan para masustain nila yung kanilang pagbubuhay prinsipe at prinsesa dyan sa Malacanang sa kakakulimbat ng pera. At gagamitin nila yung mga perang nakukulimbat nila, mga palangga, para what? Okay? Sabi ko nga, 2 weeks, 3 weeks ago, na bibilhin nila ang mga supporters ni Pangulong Duterte at ni Inday Sara. At pati mga military, kaya nananawagan tayo sa mga military, kung ayaw niyong magdanak ng dugo sa lupang sinilangan nating lahat, okay? Gawin niyo ang tama. Hindi kayo dapat pumapayag na sungalngalan ng mga bunganga ninyo ng pera galing din sa nakaw na nakawin ni Liza, ni Kuting, ni Tambaluslos. Yan po ang plano nila. Hindi ito ibabalita ng media dahil hindi naman magbibigay ang puting ahas sa media dahil hindi naman nila iuulat ito. Kaya sabi ko nga, itinaya ko na yung aking alindog dito. Ang buhay ko kalabanin ng mga demonyong ito, alang-alang sa katotohanan at paglaya na inyong lahat sa mga hayop na nasa Malacanang now. Do you think tatahimik tayo? Hindi ako tatahimik. Tanginan nyo. Hayop kayo, Kuting, Liza Smugs. Pagbabayaran nyo lahat ang ginagawa nyo sa taong bayan. Hindi nyo kayang patahimikin ang mga bunganga namin dahil kayo ang patatahimikin namin. Malapit na yan, mga palangga. Kaya dapat kay Inday Sara, kumilos ka na, Inday.
Binubudol ka na ka, ginagago ka na, binabalahura ka na, binabalahura nila hindi lang ikaw, kundi ang buong sambayanan sa pagnanakaw nila. Hindi mo ba nakikita, Inday? Maya-maya nagpapanalo sa loto. Yung 450 billion na unprogrammed funds na yan, isa pa yan. Ilang billion, ay ilang trillion, 5.7 trillion yung budget. O ilang porsyento naman mapupunta sa bunganga, sa kipay ni Liza Smugs. Di ba? Ngayon, mga kababayan, kung tatahimik na tayo, abay, dahil natatakot na tayo, which is, hindi naman mangyayari yon, di ba? Kasi nga, ang pangarap, ang dream job ni Tambaluslos ay magiging presidente sa 2028 at maging isang makapangyarihan sila sa Pilipinas ng hanggang 2034 o baka hindi na, di ba? Kung bibigyan sila ng chance ninyo, ay hindi na sila aalis katulad nung Marcos Sr. Okay? So ito po ang pangarap nila. Takutin kayo, ipagkanulo si Inday, ipapalapa sa mga aso niya sa ICC, mga aso ni Kuting. Okay? Itong mga makaliwang grupo ay kasabwat na nila. Diba? Para maisakatuparan nila na hindi sila makaalis sa pwesto. Kaya mga palangga, nakakatakot ito para sa taong bayan. Right? Kaya naman, di ba, ginagamit nila yung 125 billion, ay, million na confidential funds ni Inday. Okay? Para dito sa ano na to, sa para pag-usapan ng taong bayan na siya ay may ninakaw na 125 million. You're talking million. Na si Kuting din ang nagbigay niyan sa opisina niya. Pero yung billion, okay? Yung mga travel expenses, yung mga nakaw nila, billion, tahimik ang mainstream media. Kasi the intention, the design is very Liza Smugs. Ibagsak at ipakulong si Sara at si Pangulong Duterte dahil demonyo po ang pamilya ni Kuting, ni Liza, 10 na mga kamag-anak niyang demonyo. Ang hindi ninyo alam, alright, ang ICC, sinabi ko nga kanina, ay nakipagsabuatan na, nakipagtsikahan na sila, nakipagpulong na sila sa mga taga-Congress tungkol sa gagawin nila laban kay Inday at kay Pangulong Duterte. Lingid sa inyong kaalaman, si Trillanes na dating anti, nagsasalta ng never again, never again. At anti-Duterte talaga siya, di ba? Yan ang malupit na gumawa ng mga kwento ng panahon ni Duterte. Lingid sa kaalaman ninyo, si Trillanes po ay aso na ni Liza at ni Tambaluslos. Siyempre, hindi nila ipopost. Pero dahil sa ating puting ahas, mga kababayan, kasama ng ICC team, okay? Si Trillanes ngayon na umiikot sa bawat sulok ng Pilipinas para kumuha o mangharas o magbayad ng mga testigo para magsalita laban kay Pangulong Duterte.
Ito pa ang mga komento mula sa mga nagagalit, sumusuporta at mga dismayadong mga netizen. People power na ang kailangan natin.
Sen.
Papayag ba tayong ipakulong si PRRD at VP Inday Sara Duterte? Magkaisa tayo, dapat, at palayasin natin sa gobyerno ang mga traidor sa bayan. Hayaan ng Pangulo na labagin ang soberente ng Pinas, dapat panagutin ang Pangulo.
Bayan. Kaya Pangulo.
Mag-people's power laban sa ICC. Pagdating nila dito sa Pilipinas, sasama talaga ako at buong angkan ko. Napakarami.
Dapat
Prepared na ang people's power, do or die. Pilipino laban sa Pilipino. Paalisin na ang taksil sa bayang Pilipinas, basta lahi ni Budolman, kagaya ng tatay niya.
o ano pang gagawin
Grabe. Gawin nyo, taga-supporter ng VP Inday Sara Duterte, umpisa nyo na dyan, kaming OFW ang dudugtong sa move nyo. Naku, subukan niya nang magkagulo buong Pilipinas.
nyo?
Puro nakapalpakan, ginawa nila, ultimo mga appointee niya. Kahit busy kami sa trabaho, ready na kami sa people power.
Nakakahiya
Kaya si Bongbong, parang si Tambalusos ang presidente.
lang ulit
Bumalik ang galit sa puso ko sa mga Marcos, lalo na sa Pangulo. Nakakagalit, kaya binoto namin siya ng buong pamilya ko. Ay dahil sa pangako niya na hindi papapasukin ng ICC, walang hiya talaga sila ICC sa Pilipinas.
Nandiyan na talaga.
Ibig sabihin, aminado si Bongbong Marcos na wala nang silbi ang Pilipinas sa pamumuno. Diba recently, may balitang anytime pwede makapasok ang ICC sa bansa dahil wala namang order na bawal silang makapasok sa bansa.
Puno niya.
This administration is working silently about nila pahuli si President Duterte.
Subukan
Magkakagulo ang buong Pilipinas at malamang matanggal sa pwesto ang budol-budol man.
Lalo na lang talaga.
Pag-asa ng bayan, oligarch, government, Congress, mainstream media, dilawan at makakasama pa, pulis. Nagsama-sama kasi, hindi pa kumikilos ang mga tao at militar.
Bakit ka na?
Gawin na ang dapat gawin si VP Sara at taong bayan sa katrayduran ng Administrasyong Marcos.
Nabulong si
Ba't hinahayaan lang ang abuso nila? People na kaguluhan po yan palangga.
Anong sana?
Ewan lang kung walang gagawin ang kasundaluhan. Gagalaw din malamang ang buong taong bayan.
Yes.
Yes, obvious na ngayon na bumaliktad na ang mga pangyayari. Niloko tayo ni BBM.
No.
Joke, gusto ko na matuloy ang ICC kasi baka ayan na lang ang tsansa na hiwalay ni Sara Duterte ang mga Marcoses. Na simulat sapul ay plano namang tarantaduhin ang mga Duterte.
Te.
Unahan na dapat ng Duterte. Game plan versus game plan na lahat ng supporter ni Tatay Digong at Inday Sara.
Magkaisa na
Kawawa ang mga anak natin. Baka elementary pa lang, nagpupulbura pagalawin nila si Tatay Digong.
War talaga.
Diyan magkaalaman. Solid Duterte, Sara Duterte, mag-ingat ka.
Vice President.
Please kilos na kayo ni Tatay Digong.
Bakit ang
Bagal kumilos ng mga PMAers Generals. Nasaan na ba ang mga KJC members? To start the game lang, kailan mag-people power?
paalam niyo
Kung matuloy yan, kung ipaaresto, sigurado magkaroon ng people power.
na kunyari
Sakit-sakitan si Bonjing, yun pala, nakapasok lang ang ICC para hindi siya mapagbintanay ang kasamaan sa kabutihan.
di manangan.
Alam ng Diyos sa langit yan. Kapag Diyos na ang gumalaw, walang makakatalo sa di lang niya magsalita.
Magaling Diyos.
Takot kasi sa asawa na kasabwat ni Martin at Trillanes at di mangyayari yan.
Hindi lima.
Baka mapadali pa ang Hawaii 2.0.
Pumupuro na yan sinuwi nga, kaya tahimik si DOJ Secretary Remulla.
Sabi na
May niluluto pala. Open pinto pala sa pagpasok ng ICC sa bansa natin. Kaya pala, lumitaw ulit, Trililing, lakas loob, may backer pala.
Kaya Civil
War, Luzon, Visayas at Mindanao. Maraming solid supporters mga Duterte.
na ang bayan.
Yan ang pwedeng magprotekta kay VP Inday Sara at PRA ang ginagawa nila Trililing at ICC.
RRD.
Nag-iikot na sa bansa at gumagawa ng investigasyon. Ano na ang gagawin natin mga Pilipino?
Nakabahala
Ano po ang panahon ngayon? Nasa huli ang pagsisisi kung bakit naging presidente ang mabisyo lang pag nagkaganyan para maging grad gov na tayo.
Civil war na counter na dapat
Dapat ng mga Duterte yan. Ngayon pa lang, ipunin na lahat na puwersa. Pati puwersa ng Muslim, puntahan na ni Digong ang magpinsan, sinabayan pa ng asawa yung nangyari sa FM at kudita or people power.
nanarambong talaga baka gusto nila
Gusto nilang mangyari, mag-aklas ang army, ang taong bayan, baka gusto Lord God, huwag ninyo pong pabayaan ang mga Duterte, sila lang po ang tunay na may malasakit sa mga Pilipino at bansang Pilipinas.
baka ulit. Please sila yun.
Mga PI kayo, wala kayong utang na loob sa taong nagpalibing sa magulang nyo sa libingan ng mga bayani. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.